Nakakaboring ang araw na to ah. Makapagsabong nga. Kaso 2,000 lang tong pera ko dito, pambayad pa ng kuryente eh. Eh kung manalo naman ako, magiging doble. Magiging triple. Chamba, baka makachamba. Eto, ang ganda ng manok na to. Talisay, ang laki. Matayan nga. All in agad. Sige, sipain mo. Sige. Ayun, pilay na. Sige, sipain mo pa. Isa, dalawa, tatlo. Panalo. Doble na. 4,000. Itigil na ba ako? Isa pa, isa pa, isa pa. Baka sakaling swertehin. Parehong dalo sapi. Dito ako sa wala. 2,000 ulit. Oh, ang ganda ng laban, no? Parehong magaling. Ayun, tinamaan sa dibdib. Sige, sipain mo, sipain mo. Sige pa. Sige, huwag mo tigilan. Ayun, nangisay. 6,000. Oh, nag-times 2 na. Times 3 na pala. Isa pa, isa pa. Puti, tsaka dalosapi. Parang swerte ang off color ngayon eh. Nanalo talisay kanina eh. All in na. Swerte tayo sa pili ngayon. Okay, all in na. Doon tayo sa puti. Uy, ang galing. Ang galing ng puti. Taas na lipad. Eh, yun lang, sinalubong sa baba. Pilay. Uy. Uy, bumangon ka. Bumangon ka. Wala na, nangisay na. Patay ang pambayad ng kuryente.